Okay, so magandang araw sa inyong lahat. So ngayon ipagpatuloy natin yung ating talakayan dito sa ESC 7. Ngayon magtungo na tayo sa kasaysayan ng wikang pambansa. So paano nga ba nagkaroon ng iisang wika ang bansang Pilipinas? At sino ang nanguna pagdating sa pagtatatag nito at sino ang mga nagpalaganap ng ating wikang pambansa? So unahin natin ang nanguna pagdating sa pagpapaunlad ng ating wikang pambansa. Ito ay isang samahan na tinatawag po nating SWP o ang Surian ng Wikang Pambansa. So ito ay naitatag noong 13 ng Nobyembre, 1936 sa pamamagitan ng Batas Asembleya bilang 184 ng Saligang Batas ng Pambansang Asembleya. So ito ay nabuo sa bisa ng Kautosang Tagapagpaganap bilang 134 na nilagdaan noong ika-30 ng Disyembre, 1937 at pinili ang Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa dahil sa mga sumusunod. So ibig sabihin ng ating wikang Filipino o wikang pambansa na tinuturing po natin ngayon, nung una po ito po ay ibinase sa Tagalog. Ibig sabihin, iba ang Tagalog sa wikang Filipino. Okay, naging basihan po ang Tagalog. So ito ang ilan sa mga dahilan. So una, dahil po noon, ang Tagalog ay ang wika ng Metro Manila. Pag sinabi nating Metro Manila, ito ang kabiserang pampulitika at pang-ekonomiya ng ating bansa. At dito ay maraming mga tao at iba't ibang mga mangangalakal at ang Tagalog ang kanilang pinakapangunahing wikang ginagamit doon upang magkaunawaan. So pangalawa, ito ay sinasalita at nauunawaan ng mas maraming mamamayan at ito rin ay ang wikang nauunawaan ng lahat ng rehiyon sa bansa. Pangatlo, hindi nahahati sa mga mas maliit at hiwa-hiwalay na wika, hindi tulad ng salitang Bisaya. So, yung salitang Bisaya kasi marami pa siyang iba't ibang mga dialekto na kung saan ay iba-iba ang kahulugan sa bawat lalawigan at bawat rehiyon na gumagamit nito. Hindi katulad ng wikang Tagalog na iisa lang talaga yung ibig sabihin ng mga salitang o katumbas ng mga salita nila. So, pang-apat, maraming mga manunulat ng libro noon na panahong iyon na Tagalog yung ginagamit pagdating sa pagsulat nila ng mga aklat. At panglima, ito ang wika na gamit sa rebolusyon dahil ito nga ay naiintindihan at nauunawaan ng marami. At pang-anim, sa tradisyong pampanitikan, ito ang pinakamalawak, pinakamaunlad, at may pinakamayamang talasalitaan. So maraming mga salita sa bokabularyo ng Tagalog na naiintindihan din ng lahat ng mamamayan sa iba't ibang rehiyon, kung kaya't ito na ang naging basihan ng ating wikang pambansa, ang wikang Tagalog. Okay?
Probisyong Pangwika ng Saligang Batas. So, ang batas pangwika sa Pilipinas ay karaniwang de jure. Ibig sabihin na pagkasunduan, na pagkaisahan bago maisabatas. Ganon din yung wika natin, na pagkasunduan ng lahat po na maging wikang pambansa. So, nakasulat sa batas na Filipino at Ingles ang opisyal na wika at Filipino naman ang pambansang wika. Gabay sa Ortograpiyang Pilipino. Ilang batas na may kinalaman sa wika mula sa KWF or Komisyon ng Wikang Filipino. So mamaya matatalakay natin ano ba ang ortograpiyang Filipino. Kasi pag sinabi nating ortograpiya, ito ay ang katumbas ng mga tunog ng bawat letra. Ibig sabihin, yung atin pong alpabeto. So mamaya may isa-isa natin yan. Okay? So bago dyan, dun muna tayo sa saligang batas ng Biak na Bato noong 1897. So nung lumabas ang batas na yan, so nakasaad dyan na ang wikang Tagalog ang magiging wikang opisyal ng wika ng Pilipinas. So noon, okay, noong 1897. At lumabas naman ang saligang batas ng 1935 na makikita sa Artikulo 14, Section 3, na ang Kongreso ay gagawa ng hakbang tungo sa pagpapaunlad at pagpapatibay ng wikang pambansa na batay sa umiiral na katutubong wika sa Pilipinas. Habang hindi nagtatadhana ng iba ang batas, Ingles at Kastila ang patuloy na gagamitin mga wikang opisyal. So, nung panahon yan, nung lumabas yung saligang batas ng 1935, wala pang pagkakasunduan na meron na tayong iisang wika. Kaya nung panahon na yan, dahil sa panahon sang pananakop sa atin ng mga Kastila at yung wikang Kastila ang naituro din sa atin. So, ang pinagamit sa atin na gagamitin pagdating sa paggawa ng pahayagan, pakikipagkomunikasyon, at ng ilan po ay ang wikang Ingles at ang wikang Kastila. Gayon din sa mga paaralan. Okay, yun ang ituturo na wikang opisyal na gagamitin. Okay, pero paglipas ng ilang mga taon, so syempre hindi naman tayo papayag na wikang Ingles at wikang Kastila lang ang naituturo natin sa mga kabataan sa paaralan. So lumabas ang saligang batas noong 1987. So noong 1987 po, so lumabas itong batas na to na ang wikang pambansa na ng Pilipinas ay Filipino or letter F na. Samantalang nililinang, ito'y dapat pagyabungin at pagyamanin, salig na umiiral na wika sa Pilipinas at iba pang mga wika ukol sa layunin ng Komisyon ng Pagtuturo. Ang mga opisyal na wika sa Pilipinas ay Filipino at hanggat walang ibang itinatadhana ang batas, Ingles. Okay, so ibig sabihin, noong 1987, so meron na tayong tinawag na wikang pambansa ang Filipino. Pero kasabay pa rin noon na mananatili bilang ating universal language ay yung English pa rin po. So nandyan pa rin, napag-aaralan pa rin yung Ingles. Okay? Sunod.
So, ito yung ebolusyon ng ating wikang pambansa. So, para hindi na kayo malito, ito yung pagkakasunod-sunod kung paano nga ba magmula sa Tagalog ay naging Filipino, letter F na siya. Pero dati po, ang wikang pambansa natin ay letter P din na Pilipino. So, paano yun nangyari? So, paki-take note po, December 30, 1937, ipinoklama ni Pangulong Manuel L. Quezon ang ama po ng wikang pambansa, ang wikang Tagalog na magiging batayan ng wikang pambansa. So, magkabisa ang proklamasyon 2 taon matapos itong mapagtibay. So, ibig sabihin, magmula 1937, 2 taon pa. So, noong 1940 yon, ipinag-utos ang pagtuturo ng wikang pambansa sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan sa buong bansa. Okay? At noong Hunyo 4, 1946, nagkabisa ang Batas Commonwealth bilang 570 na nagproklama na ang wikang pambansa ay tatawagin nating wikang pambansang Pilipino. Okay, letter P po. Okay? Ay isang wikang opisyal. So, letter P yun. Okay? Kasunod noon, noong 1959, ibinaba ni Kalihim Jose B. Romero, tandaan niyo yung pangalan ha, ang nanguna pagdating sa pagtatatag na ang wikang pambansa natin, ang basehan nito ay Tagalog, ay si Pangulong Manuel L. Quezon. Okay po. At then, noong 1959, si Kalihim Jose B. Romero naman ng Edukasyon ng Kautosang Pangkagawaran bilang 7 ang nagsasaad na ang wikang pambansa ay tatawagin ng Pilipino na lang. Mula doon sa Batas Commonwealth na 570 na mahaba na wikang pambansang Pilipino, letter P, dito sa binaba ni Kalihim Jose B. Romero sa Kautosang Pangkagawaran bilang 7, Pilipino na lang. Okay? Ang ating wikang pambansa ay tatawagin nating Pilipino. Okay? O wikang pambansa na batay sa Tagalog. So, ganun siya kahaba. So, Pilipino or wikang pambansa na batay sa Tagalog. So, ngayon, noong 1987, yung sinasabi ko sa Saligang Batas ng 1987, so, yun na po ngayon na kung saan ang Filipino or letter F na sa ngalan ng wikang pambansa alinsunod sa konstitusyon ng 1987 na nagtatadhana na ang wikang pambansa na ng Pilipinas ay tatawagin na nating wikang pambansang Filipino or letter F. Ito ay hindi pinaghalong sangkap mula sa iba't ibang katutubong wika, bagkus ito ay nucleus na Pilipino or Tagalog. Nucleus po, ibig sabihin pinaghalo ang Tagalog at ang Filipino at ang mga hiram natin mga salita. Okay? And take note nyo rin yung salitang de jure at de facto. Pag sinabi nating de jure, ang pagpapalit ng Tagalog sa Pilipino at ng Pilipino sa Filipino. Ibig sabihin, ito ay nakabase sa ating saligang batas. So na, ano yan, nakalagay sa batas natin kung paano yan nagkaroon ng pagbabago. At de facto naman, ang konseptong Filipino ay nag-ugat sa Tagalog. So yun yung ideya na mula ang batas natin, ay ang ating wikang pambansa na nakalagay sa batas sa wikang Tagalog. Okay? Paki-take note nyo po yan. Proceed tayo.
Okay, so paano nga ba mula sa Tagalog naging Pilipino at naging Filipino? So tandaan niyo po na ang Filipino or letter F na wikang pambansa natin ay meron ng mga hiram na wika at mga katutubong wika ng Pilipinas at Tagalog. So nucleus po ang wikang pambansang Filipino. Okay? So pag sinabi nating Tagalog, ito po ay wikang pinagbasehan po natin na kung saan ay meron pong 20 letra lamang. Pero pag sinabi nating wikang pambansang Filipino or letter F, yan po ay naglalaman ng 28 letra. Doon sa 20 letra na yon na basehan ng ating wikang pambansang Pilipino, nadagdagan yun ng 8 letra. At ang 8 letra na yan ang hiniram natin sa mga mananakop na nagtungo sa ating bansa. Sabi nila, ang wika po ay hindi mabubuhay kung ito po ay hindi nanghihiram ng wika. So, ganun din. So, ang ating pong wika ay hindi mabubuo kung kulang yan ng mga letra. So, nung pumasok ang panahon ng Kastila po sa atin, nung panahon ng Kastila, pinakilala nila sa atin ang kanilang wika kasama na ang kanilang mga letra, kung paano nila ituro to sa paaralan. So, naiwan na yun sa atin nung sila po ay umalis na. So, ito ang mga letrang yan. Letter C, letter F, letter J, N, Q, V, X, and letter Z. So, pakitandaan yung 8 letra na yan. Okay? Okay. Next na. So, pagdiriwang ng buwan ng wika. So, kailan nga ba pinagdiriwang ang buwan ng wika? Okay, so, ngayon po ay Agosto, ibig sabihin, pinagdiriwang natin ngayong buwan na to ang buwan ng wikang pambansa. Pero kung sa ilan po na nakaabot, noon kasi hindi siya buwan ng wikang pambansa. Dati, linggo yan ng wikang pambansa. So, paano ba nangyari yon? Noong panahon ni Pangulong Sergio Osmeña, nagkaroon ng proklamasyon bilang 35 na ang Linggo ng Wika ay gugunitain tuwing ika-27 ng Marso hanggang ika-2 ng Abril. Okay, so bilang paghahanda sa kaarawan ng tanyag na Pilipinong Makata na si Francisco Balagtas Baltasar. Pero nung sumunod, nung nagkaroon na ng bagong pangulo na si Pangulong Ramon Magsaysay, mula sa Linggo ng Wika, inusog yon. Mula Marso 27 hanggang April 2, nagkaroon ng proklamasyon 186 noong 1954 na ang magiging selebrasyon na natin ng Linggo ng Wika ay mula ika-13 hanggang ika-19 ng Agosto upang maiwasan sa, maisama, I mean, upang maisama sa gawain ng paaralan. Kasi ang buwan ng Marso at buwan ng Abril, yan yung mga panahon na kung saan patapos na yung school year. Kaya inusog yan ni Pangulong Ramon Magsaysay. Okay? Ang huling araw ng selebrasyon ay paggunita sa kaarawan ng ama ng wikang pambansa na si Manuel L.
Quezon. So, yun yung naging dahilan dyan, no? And then, pangatlo naman, nung panahon naman ni Pangulong Corazon Aquino, sa proklamasyon bilang 19, pinagtibay ang selebrasyon ng Linggo ng Wika sa Agosto 13 hanggang 19. So, ganun lang din. So, kung ano ang nakalathala sa proklamasyon bilang 186 ni Ramon Magsaysay, ay ganun din, kinulit lang din nilagdaan yon ni Pangulong Corazon Aquino. Ngunit, nang umupo si Fidel Ramos, si Pangulong Fidel Ramos, so nagkaroon ng panibagong proklamasyon bilang 104 na ang selebrasyon mula sa wikang pambansa na isang linggo natin i-celebrate ay naging isang buwan. So buong buwan na ng Agosto, ipagdiriwang ang wikang pambansa. Okay, so yan yung naging dahilan kung bakit buong buwan ng Agosto at wala tayong, depende na sa atin sa school kung anong date siya ipagdiriwang. Basta buong buwan, pinagdiriwang po natin ang Linggo ng Wika. Okay, so yun yung naging dahilan. Okay, proceed na po tayo.